Abegail Han, I love you so much. Your money. Bakit po?
So, yun na nga.
Grabe, oh, tinan mo.
Oo.
Kasi for 15 years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Kasi wala, hindi naman ako nagsalita eh. I know people will judge me, but we exist. What we had is real.
Ay, Labs, ito mo na naman. Siyempre, Primo Gaming to. Diba?
Yes.
Okay, ang aga naman ng business. Sige, papasukin na yan sila.
Wow.
Ay, ma'am, good morning po.
Hello po.
Good morning, ma'am. Good morning.
Hi. Good morning.
Ay, ang ganda naman nito.
Good morning po. Hi. Good morning, sir. Ano pong pangalan nila?
Abegail Rait.
Abegail
Rait.
Right. Lagyan natin ito, pwede.
Rait. Sige po, lagay na lang po. Yan,
Malakas naman yung boses mo eh.
ako malakas naman boses ko. Ayan.
Okay.
Taga saan po sila?
Imus, Cavite.
Imus Cavite. Anak nyo, malamang.
Mm-hmm.
Oo, ang ganda ng baby girl nyo, ha? Oh.
Thank you.
Labs, dapat tayo magka-baby girl na rin tayo.
Oo nga eh.
Mm-mm.
Ganyan yung medyo.
Singkit, oh, chinita eh, no? Ano pong dala natin?
Shirt.
T-shirt!
Shirt!
Mm-hmm.
T-shirt, mukhang special t-shirt yan.
Oo, nakabalot eh.
Nakabalot pa ng Manila paper, ah.
Masyado silang ready.
T-shirt na nakabalot.
Shirt.
Ano kaya
Mm-mm.
Pwede na ba i-open?
to?
Surprise!
Ano kaya to? Buksan na natin, ha? Uy, naka-frame.
Hello?
Ay!
Ah! Let me see.
Francis M.
Francis M.
Ah, ito may pirma?
Yes.
Pirma niya.
Mm-mm.
Wow! Pirma ni Francis M!
Wow!
Saan niyo naman nakuha to? Teka
Tsaka may note.
Nakakaiyak ito.
lang! Kasi wala akong pirma ni Francis M.
Nakakaiyak. Wait lang ah.
Meron na ngayon t-shirt. Ah, hindi.
Nag-move.
Nasa...
Letter. Letter.
Oh!
Nasa letter yan. Yeah, that's me.
Ah!
Ay, ikaw to!
Opo.
Oh! Ano nakalagay?
Ano nag-work siya kay Francis M?
Natakpan yung ano, yung note.
Pwede ko tanggalin kasi
Pwede.
Sayang.
Oh, hindi, pwede.
hindi, kailangan ko makita, Labs, eh.
Ano lang naman yan.
Kasi kung mabibili naman natin to, hindi naman natin siya ilalagay dito, lalagay natin siya sa frame eh.
Okay.
Kung mabibili natin.
Pero feeling ko bibili mo to kasi may signature.
Pero, onda lang.
Teka, kanina.
<laughs>
Ay, wag na.
Gunting, gunting.
Wag na, baka maano pa tayo sa ano, matulog.
Yes.
Nasa hospital siya. Lagi siya tumatawag everyday. Tapat ko sa tiyan ko yung... Kasi nanganak ako September 8. So, 8 months yung tiyan ko. And sobrang gumuho talaga yung mundo ko nung time na yun. Kasi okay kami, ang dami naming plano. Tapos bigla siya nagkasakit. And pinakamahirap na part is yung Yung situation ko, yung hindi ka pwedeng lumabas. Ayoko namang dagdagan pa dahil may sakit na, di ba?
It will add ano pa, burden pa.
Yeah. Ngayon, ayun, that's the story of that shirt na we exist, me and my daughter, our daughter, Cheska.
Grabe.
He personally gave it to me.
<laughs>
Ngayon, ano, nakita kita, nakita ko yung mga shows mo, yung mga, yan, vlogs. And I realized, parang ito yung perfect venue to preserve properly this jersey.
Yes.
Para at least, alam mo yun, kahit papano, kasi for 15 years na nahimik ako, I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Kasi wala, hindi naman ako nagsalita eh. I know people will judge me. But we exist. What we had is real. Me and my daughter exist.
Tapos ngang isiwalat ni Abegail Rait ang tungkol sa naging relasyon nila ng King of Rap na si Francis Magalona ay umani ito ng samot-saring reaction mula sa mga netizen. Lalo na't nagkaroon sila ng isang anak na babae kaya parang bomba itong sumabog sa showbiz industry, ganun din sa buong bansa. Ayon sa kanya, matagal nga siyang nanahimik at na-realize niya na ito yung tamang pagkakataon para maipakilala naman yung naging anak nila ni Francis Magalona. Ganun pa man ay hindi ito nagbunga ng positive feedback sa mga fans ni Francis Magalona dahil hindi nila akalain na magagawa ito ni Francis sa asawa niyang si Pia. Pero sana wag muna nating husgahan si Abegail at ganoon din si Francis Magalona, lalo na at wala na siya, no? Hindi na niya kayang ipaliwanag kung ano ba talaga yung naging sitwasyon. Kasi sa totoo lang, maraming mga mag-asawa na nagsasama na lamang sila para sa mga bata. So hindi natin alam kasi may mga lumalabas nga na kwento na ayon sa ibang netizen ay una daw na nagloko si Pia, 'di ba? So hindi natin talaga alam kung ano talaga yung totoong istorya, no, tungkol dito sa naging relasyon ni Francis Magalona kay Abegail Rait.
Sa natatandaan ko kasi year 2001, si Francis Magalona ay nahuli siya sa isang buy-bust operation. Nahulihan siya ng marijuana doon sa kanya sasakyan at yun nga, nakulong siya ng almost 3 years I think. Tapos nung nasa Eat Bulaga na nga siya nung year 2005 or 2006, naging audience nga itong si Abegail. Ayon sa kanya, nanonood siya ng Eat Bulaga na ngayon ay AET na. At doon nga siya nakita ni Francis Magalona. Kaya sana wag po tayo maging mapanghusga because we do not know the story behind that. So, tanggapin na lang po natin na nangyari na po yun at yung kasalukuyan po ay itong anak ni Francis M. Sana ay matanggap natin kasi wala namang kasalanan yung bata sa ginawang kasalanan ng mga magulang niya.